Panalangin. Makapangyarihan at maawaing Diyos, Ikaw ang pinagmulan ng lahat na kapangyarihan at kabutihan. Kami ay lumalapit sa iyo ng may kababaang loob at hinihiling ang iyong banal na pamamagitan sa pagpapatupad ng twenty twenty-three Halalang Barangay at Sangguniang Kabataan. Naway ang araw na ito ay maging isang pagkakataon para sa amin na yakapin ang aming pagkakaiba at maging sagisag ng kolektibong pangako sa demokrasya. Naway magkaroon ng pagkakaisa at pagtutulungan ang mga namumuno sa Komisyon ng Halalan, mga lupong elektoral, mga botante, mga tagamasid ng halalan, at ang lahat ng iba pang kalahok sa prosesong ito. Bigyan mo po kami ng pang-unawa at karunungan sa pagpili ng mga mamumunong nakikinig sa iyong mga salita at nabubuhay ayon sa iyong pag-ibig. Kami ay iyong pagpalain, gabayan at ingatan sa anumang panganib at karahasan habang ginagampanan ang aming kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad ng may integridad, respeto at tunay na hangaring tiyakin ang isang patas, tapat, maayos at mapayapang halalang barangay at sangguniang kabataan. Naway maging bunga ng aming kolektibong pagsisikap ang kalooban ng mga mamamayan at naway ang iyong banal na katarungan ang siyang manaig. Ito ang aming hiling sa iyong dakilang pangalan. Amen.